Ginagawa ba ito ng iyong pusa? Alamin ang bawat galaw ng iyong pusa kung ito ay swerte o malas. Mga pamahiin sa pusa, malas at swerte. Ang pagbahing ng pusa ay mayroong mga kahulugan. Narito ang mga swerteng kahulugan kapag nakita mo na bumahing ang iyong pusa. Unang-una, kapag narinig mo ang pagbahing ng iyong pusa sa araw ng iyong kasal, ito ay pahiwatig ng good luck. Kapag narinig mo na ang iyong pusa ay bumahing sa iyong harapan, ito ay senyales na mayroong perang paparating. At ganon din kapag narinig mo na ang iyong pusa ay bumahing mula sa labas ng iyong tahanan, ito ay senyales din ng good luck. Ang mga kuting ay mayroon ding swerteng kahulugan na maaaring magdulot ng magandang kapalaran sa mga taong mayroon nito. Kapag ang iyong pusa ay nanganak sa tahanan mo, ito ay nangangahulugan na ang iyong tahanan ay magkakaroon ng swerte sa loob ng 3 buwan. Kapag nanaginip ka ng kuting, ito ay nangangahulugan na mayroong maimpluwensyang mga kaibigan ang maghahanap sa iyo at tutulungan ka. Narito ang mga malas na pamahiin sa pusa. Kapag ang itim na pusa ay nakasalubong mo at maliwanag ang buwan, ito ay maaaring pahiwatig na maaaring magkaroon ng epidemya at maaari itong magdulot ng kamatayan. Ito ay ayon sa paniniwala ng mga taga-Ireland. Kapag nakapatay ka ng pusa, ito ay nangangahulugan ng bad luck. Ang mga pusa na mayroong asul na mata ay simbolo ng good luck. Ang mga pusa na mayroong light colored ay nagdadala ng silver sa may-ari. Ang mga pusa na mayroong dark colored ay nag-a-attract ng gold at swerte. Ang mga Japanese bobtail cat ay isang senyales ng good luck.
Ang mga gray cats ay nangangahulugan ng good omen at magkakaroon ka ng swerteng kapalaran sa buhay. Sa iyong paglalakad-lakad at nakakita ka ng tatlong itim na pusa na magkakasama, ito ay senyales na mayroong matinding good luck na paparating sa buhay mo at ito ay mapapakinabangan mo. Kapag bumisita ka sa mga kakilala mo o kaibigan mo at mayroong pusa na nandoon, ang paghalik sa pusa ay nangangahulugan ng good luck. Maaaring maipasa ang good luck sa iyo at ito ay mapapakinabangan mo. At kung ang pusa ay dumila sa noo ng asawa, ito ay nangangahulugan na ang kanyang asawa ay maaaring nasa panganib. Ang mga pamahiing ito ay pinaniniwalaan ng iba't ibang mga bansa sapagkat ang pusa ay nagdadala ng swerteng kapalaran, kaya't kanila itong inaalagaan dahil alam nila kung ano ang maidudulot na swerte ng pag-aalaga ng pusa. Ang pusa ay kayang magbalik ng swerte sa mga taong nag-aalaga sa kanila.